Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagyayabang na naman nga na po sa N B A, si Patrick Beverley. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt papunta sa Philadelphia seventy-sixers. Bagamat man nga po mga katrops may oportunidad na pumirma si Patrick Beverley ng kontrata sa isang N B A team ngayong offseason, ay mas pinili pa rin nga po nito na sumali sa koponan ng Hapoel Tel Aviv sa Eurocup. Mas malaki rin naman nga po ang makukuha niya ditong kontrata at incentive kumpara sa sasalihan nga po niyang team sa N B A. Ngunit kahit man nga po wala na si Pat Bev sa liga, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang presensya nito sa mga usapin patungkol sa basketball. Sa katunayan, matapang pa nga po nito na sinabi sa kanyang sariling podcast na parati rin naman nga daw pong merong mga superstar na lumalabas ngayon sa N B A na kagaya na lamang ni Stephen Curry, Kobe Bryant, LeBron James at Michael Jordan. Ngunit wala nga daw po kayong makikita ni sa mga player ang katulad ni Patrick Beverley since nag-iisa lamang nga po siya sa history. Yes, bagamat man nga po hindi na siya naglalaro pa sa loob ng N B A, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang kanyang confidence sa kanyang sariling kakayahan. Kaya asahan nga po ninyo na kung sakali mang magtapos na ang kontrata nito sa Tel Aviv, ay sigurado nga po na babalik at babalik ito sa N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt papunta sa Philadelphia seventy-sixers. Alam naman nga po ninyo mga katrops na kung meron man nga pong isang team ang naging sobrang successful sa pagkuha ng mga bagong magagaling na manlalaro ngayong offseason, ito nga po ay walang iba kundi ang Philadelphia seventy-sixers. Ngunit dahil nga po bago pa lamang ang kanilang lineup, ay wala pa rin naman nga po silang kasiguraduhan kung magkakaroon ng magandang chemistry ang kanilang mga players sa kanilang team. Sa madaling salita, posible nga po na magkaroon pa ang kanilang lineup ng butas at kahinaan pagpunta nga po nila sa bagong season. At ayon nga po sa ibinulgar na balita ni Greg Swartz ng Bleacher Report, isa nga po sa mga posibleng move na gawin nila bago pa man sumapit ang trade deadline next year ay ang pagkuha nila sa isang trade kay Jarred Vanderbilt mula sa Los Angeles Lakers. At posible nga din po nila ditong gamitin bilang kapalit o trade asset ang kanilang player na si Caleb Martin, na isa rin naman nga po sa mga manlalarong matagal ng target na makuha ng Lakers, kaya malaki nga po ang posibilidad na mangyari ang ganitong klaseng trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.